Hi guys, tingnan natin yung mga bunga ng papaya. Ito guys, oh, ang lalaki, ang dami. Ayan oh. Ayan. Isang puno pa lang yan guys. Ito pa isa. Ayan. Ito, mas matindi ito. Maliit lang yung puno niya, pero ang bunga, ang laki. Oh. Oh, di ba? Ang liit lang ng puno niya, pero ang bunga, dami. Ito pa ang isa. Oh, ang laki oh.
Yan, habal na oh.
Oh, maniba na to.
Kunin mo na to.
Oh, maniba na.
Ito, kunin mo na.
Kukunin natin yan mamaya.
Sayang oh.
Yan.
<clears throat> Hindi dapat balutan ng sako yan oh.
Oh.
Ang laki yan.
Ay, kakabunga lang, no?
Oo.
Bagong bunga lang.
Bunga.
Ito yung nagtanim oh, yung ng papaya. Yung mga bunga.
Yan, guys, pag nagtanim kayo ng papaya, kailangan maraming bunga.
Oh, ganyan daw magtanim. Malalaki ang bunga. Oh.
Tubo pa lang, may bunga na.
Ba, eh, no, hindi naman yan. Ito, may yung tanim niya ng langka, guys. Oh, may bunga din, oh. Oh, yan, oh.
Eh, iba, nakalalaglag na yan dito, hindi na makain.
Oh. Ayun, nalaglag na.
Hindi na makain, guys.
Nahinog na pala yan, oh.
Kasi hindi ko na kaya kainin.
Hindi mo na kaya kainin.
Hindi na. Wala naman magbibili.
Ah, ba't ibinta mo, dali mo sa ano, palengke para doon mo ibinta.
Wala nga service eh, kaya wala paglaanan.
Oh, ayun.
Kargahan. Kaya kalabulok na lang.
Kalabulok, sayang, oh. Oh, sayang guys, oh, nagbulok na yung mga langka, oh, nalaglag. Dito pala yun, oh.
Kaya mamaya mag-harvest kami ng saging kasi marami pa saging dito.
Ah, mag-harvest daw kami guys ng saging mamaya.
Diba, kinakain na ng bayawak ng saging dito eh.
Oh, may bayawak dito?
Kaya sobrang daming ano, bunga.
Ah, ayan, maniba na, oh. Yung ano.
Ito, guys, Ito ang isang puno na to, guys.
Oh, Ah, special yan.
Special yan. Oo.
Oh, ba't may bunga?
Pag namunga yan, abot yan dito sa lupa.
Oh.
Kaya tag isang piraso lang bunga.
Ah, isa lang. Ayun. Ah, ba't maliit pa to ang bunga niya?
Wala pa yan. May isang piraso nga lang special nga yan.
Ay, special ito.
Oo.
Ah, ayan.
Isa lang yan.
May hinog na yan, oh. Hinog na, may hinog na yan.
Okay, oh.
Oh. Kailangan mo na siguro pitasin niya o pahinugin mo na yan dyan.
Wala yan dito ang bunga eh.
Oh. Saan? Dyan sa baba?
Oo.
Pataas.
Ah, ibang klase palang papaya tinanim mo dito, no?
Klase tayo.
Tamo, Mexico pa lang may bunga na.
Wala.
Ganito pala magtanim ng papaya.
Oo. Eh, pag nagtanim kayo, kailangan pagtubo pa lang may bunga na.
<laughs> Tubo, bunga na agad.
Oo.
Oh, tindi ka.
Kaya mo mga okra ko dito guys, oh.
Oh, okra.
Oh.
Ano na yung mga okra mo? Ba't
Sawa na kakain ng okra. Nagkala, ano na.
ano kala, ano na yan? Uyas, uyas na.
Laya na lang. Oo.
Hindi mo na nakain yan.
Wala na. Hindi na nakain.
Eh, ano mo na lang yan, ibinhi mo.
Binhi na, itatanim na lang yan.
Sayang to. Pero pwede pa to pang ano, pang binhi.
Dito.
Tanim mo ulit. O ano naman yung tinanim mo dyan? Dyan sa may mga puno-puno na yan.
Tinanim ko dito guys, ano to, yung sitaw.
Ah, sitaw. Ay.
Ngayon, ang nilagay kong kahoy, na to, pati kahoy, natubo na rin.
<laughs> Tumubo daw yung puno, ang ano, kahoy.
Yung sitaw, wala na.
Ang ano ng sitaw na tumubo na rin, ano?
Wala na, oh. Ito na lang natira sitaw, oh.
Oh.
Pati madre cacao na ano na, natubo na rin.
Tumubo na yung madre cacao. Ang sitaw, wala na.
Wala na. Ganyan kayo kapag nagtanim guys. Pag tanim nyo wala na, yung pinaglatayan, nabubuhay pa.
Buhay pa.
<laughs>
<laughs> Ayan. Ayan guys. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.